Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa D P W H ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa sampung porsyento at umaabot pa sa twenty-five percent na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina
May I call on uh, Missus Sarah Discaya to please uh, present uh, and read before us your sworn statement.
Magandang umaga po sa mga kagalang-galang na senators. Ano to, ah, joint ah, statement ng namin mag-asawa. So I will read partial and then my husband will also read the other pa- half of the sworn statement. Kami si Pacifico F. Discaya the Second and Cezarah Rowena Discaya, mag-asawang nasa tamang edad, parehong Pilipino. Number one, noong two thousand three, kaming mag-asawa ay tinayo ang kumpanya na pinangalan namin Saint Gerard Construction. Ipinarehistro namin ito sa D T I, nakakuha ng contractor's license at nagsimula na lumahok sa mga pribadong construction projects. Number two, kinalaunan nagsimula na rin kami na lumahok sa mga, mga government projects. Natuklasan namin na hindi naging madali ang trabaho sa mga government projects. Madalas ma- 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 mahirap ang paniningil ng bayad at matagal bago kami mabayaran ng, ng gobyerno. Number four, hanggang dumating ang pagkakataon, lumapit sa amin ang isang kaibigan na si Vol- Voltaire Claveria at inalok kaming magkaroon ng proyekto sa national level gamit ang aming lisensya. Number five, ipinakilala, ipinakilala niya ang sarili niya na nagtatrabaho para sa isang congressman at nangakong kapag nagbigay kami ng pera ay may, makakakuha kami ng proyekto. Number six, dahil wala kaming alam sa kalakaran sa pambansang proyekto sa gobyerno, nagtiwala kami at ibinigay ang lahat ng ipon naming mag-asawa. Sa kasamaang palad, niloko lang niya kami, naglaho siya, dala ang pera naming mag-asawa. Nagpunta kami sa D P W H para i-report ang nangyari, pero hindi nila ito pinansin. Kah- kahit ganon, hindi kami sumuko. Gusto ko pa rin gumawa, gawin ng tama ang negosyo, kaya patuloy kaming sumasali sa mga biddings sa gobyerno. Sa kalaunan, ang kumpanya namin ay nanalo sa mga bidding sa mga proyekto sa national government sa pamamagitan ng patas na bidding. Ibinuhos namin ang lahat ng aming pagsisikap para maipakita ang kakayahan ng aming kumpanya na mayroong maayos na paggagawa, dekalidad na resulta at natatapos sa tamang oras. Nagkaroon ng konting tagumpay ang Saint Gerard Construction, kaya minabuti namin mag-asawa na mag-expand at bumuo ng ibang kumpanya tulad ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Ngun-, nung, ngunit nung nagsimula ang makilala ang Saint Gerard Cons-, Construction, dumating naman ang panibagong pagsubok. Unti-unti na, na nagsilapitan ang mga district engineers at mga regional directors ng D P W H at mga chief, chiefs of staff ng mga mambabatas na nag-aalok ng mga proyektong sinasabi nilang pondo ng mambabatas. Noong una, sinubukan namin labanan ng mga ito sa pamamagitan ng pagre-report sa D P W, D P W H at pagpapadyaryo ng mga tiwaling kawani ng gobyerno, subalit hindi sila natitinag sa mga ito. Sabi nila dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga pambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno. Kung hindi, binabala, binabala nila na mata- matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto. Hindi namin gus- ginusto kailanman na mapasa- mapasama, na- mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin. Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses na nami, naming naranasan na ma-disqualify ng Bids and Awards Committee ng D P W H na hawak ng mga mambabatas ng, na nagpondo sa proyekto. Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lu- lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya. Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban.
Ah, magandang umaga po, ah, Mister Chair at ah, ah, kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo. Ah, sixteen, paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kaming magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na, na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa D P W H ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa sampung porsyento at umaabot pa sa twenty-five percent na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Under- Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Eleandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Junior, Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leody Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City. twenty-one. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay twenty-five percent ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina uh, Regional Director Eduardo Virgilio of D P W H Region five, uh, Director Ramon Ariola the third of Unified Management U P M O, District Engineer Henry Alcantara, D P W H Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of D P W H Metro First, Pasig City. District Engineer Manny Bulusan of D P W H North Manila Deo. District Engineer Edgardo C. Pingol of D P W H Bulacan Subdeo. District Engineer Michael Rosaria of D P W H Quezon Second Deo. Karamihan sa mga kawani ng D P W H na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least twenty-five percent. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. twenty-five. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story sa B G C at Ed sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Cong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Cong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co. Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang D P W H Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Cong Roman Romulo sa flood control projects noong twenty twenty-two. twenty-eight, number twenty-eight. Pagdating ng twenty twenty-five, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Cong Roman Romulo kung saan thirty percent ang kanyang hiningi ay para kay Cong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabihan ko kay D E Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogrammed funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon, ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hiningi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Cong Antonieta Eudela kasama ang kanyang asawa, Cong Marvin Rillo of Quezon City, Cong Nikki Briones of AGAP Party List, Arturo N. Atayde, ama ni Cong Arjo Atayde, Cong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Cong Eleandro Jesus Madrona of Romblon, Cong Benjamin Benjie Agarao Junior Bagamat naging matinding pagsubok ang kabas-, kabawasan ng pondo na nakakalaan, nakalaan sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat espesifikasyon na nakasaad sa Program of Works na nakasaad sa proyekto ng D P W H. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o phase ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran, mababayaran ng D P W H kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng D P W H. Ina-assess at ini-inspect ng D P W H ang bawat proyekto base sa natapos na parte o accomplishment.
Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng malaking ng maliit na kita o pagkalugi sa ilang projects. Para sa para makabawi, dinadamihan na lang namin ang partisipasyon sa mga projects. Taliwas sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa, mga, sa publiko, hindi kailanman kami gumawa ng ghost projects. At masugid kaming nag-i-inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, D P W H at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama. Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ng butihing Chairman Senator Rodante Marcoleta at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at seguridad ng aming pamilya. Ang salaysay na ito ay kusang loob namin ginawa at walang sino mang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit. Sign, Pacifico Discaya, nagsasalaysay. Notaryado po.
For the record, uh, this sworn statement was notarized by a certain Attorney Reynaldo F. Segubiense, P T R number two four six seven two six, January fourth, twenty twenty-four.